Makasaysayang araw, narito ang ating aralin sa AP7, Quarter 1, Week 7, ikalawang bahagi, Mga sinaunang kabihasnan sa mainland Southeast Asia o pangkontinente at insular Southeast Asia o pangkapuluan. Mga sinaunang kabihasnan sa insular Southeast Asia o pangkapuluang Timog Silangang Asya. Mga layunin. Nasusuri ang mga sinaunang kabihasnan sa insular Southeast Asia o pangkapuluan gaya ng Srivijaya, Sailendra, Majapahit at Malacca. Napahahalagahan ang mga naging kontribusyon ng mga sinaunang kabihasnan ng Timog Silangang Asya sa sinaunang kasaysayan at lipunan, at nakagagawa ng sanaysay tungkol sa naging paraan ng pamumuhay ng mga sinaunang kabihasnan. Mga sinaunang kaharian sa pangkapuluang Timog Silangang Asya. Tatlong malalakas na kaharian ang naitayo sa pangkapuluang Timog Silangang Asya. Sa kasalukuyang Indonesia, nakabase ang mga kaharian ng Srivijaya at Majapahit kasama ang Sailendra. Samantala, ang Malacca ay nabuo sa kasalukuyang Malaysia. Kakaiba ang Pilipinas sa dahilang walang imperyong nabuo rito, sa halip ay mga pamayanang barangay. Imperyong Srivijaya. Umusbong ang imperyo ng Srivijaya bandang ika-6 na siglo at tumagal hanggang ika-13 siglo. Ang kabisera nito ay ang Palembang sa timog silangang dalampasigan ng Sumatra. Ang terminong Srivijaya ay mula sa salitang Sanskrit na nangangahulugang dakilang tagumpay o dakilang pagsakop. Jinjo naman ang tawag ng mga manunulat na Tsino sa nasabing kaharian na ang ibig sabihin ay distrito ng ginto o dalampasigan ng ginto. Ito ay sa kadahilanang nakilala bilang kaharian na mayaman sa ginto. Sakop nito ang mga dalampasigan ng Malay Peninsula, Sumatra, Kanlurang Kalimantan at Kanlurang Java. Buddhism ang pangunahing relihiyon dito. Ang paglaganap ng nasabing relihiyon ay bunga ng paglalakbay ng mga mongheng Buddhist mula sa China upang mag-aral sa pamantasang monastic sa Nalanda sa Hilagang India. Dahil ang dinaraanan nila mula sa China papuntang India ay ang Strait of Malacca, naging mahalagang sentro ang kaharian ng Srivijaya sa ruta ng peregrinasyon o pilgrimage route. Kadalasang nananatili sila rito upang pag-aralan ang mga wikang Sanskrit at Malay bago tumuloy sa India. Ayon nga sa isang mongheng Tsino na si I Jing, mainam kung mananatili muna sa Srivijaya ang mga peregrinong Buddhist bago tumuloy sa India. Mula ika-7 hanggang ika-11 siglo, naging pinakamakapangyarihan ang puwersang pandagat ng Srivijaya sa rehiyon dahil kontrol nila ang rutang pangkalakalan, ang Malacca.
Kaharian ng Sailendra. Sa panahon ng pamamayagpag ng Srivijaya, ang pinakatanyag na pinuno ng gitnang Java ay ang mga Sailendras, nangangahulugan sa Sanskrit na hari ng kabundukan. Kagaya ng Srivijaya, tumanggap din ang kaharian ng Sailendras ng Buddhism. Isa sa pamana ng nasabing kaharian ang monumentong Buddhist na tinawag na Borobudur. Kakaiba ang estruktura nito sapagkat hindi ito ginawa upang magsilbing lugar na libingan ng hari o magsilbing lugar na sambahan ng mga tao. Sa katunayan, isa itong banal na kabundukan lampas pa sa 100 talampakan ang taas. Isa itong monumentong Javanese itinayo para sa layuning Javanese. Imperyong Majapahit. Sinasabing umusbong mula sa huminang kapangyarihan ng Kediri matapos ang panandaliang pananakop ng mga Mongol. Simula noong 1293, pinalawak ng Majapahit ang kapangyarihan nito sa pamamagitan ng pagsakop sa mga teritoryong dating kontrolado ng Srivijaya at iba pang maliliit na kaharian. Sa huling bahagi ng ika-14 na siglo, nasakop ng Majapahit ang kanlurang Borneo, Timog Celebes Island, ngayon ay Sulawesi, at ang Moluccas. Lumaganap ang kapangyarihan nito sa Malay Peninsula. Nagbibigay ng tribute sa nasabing kaharian ang mga estado sa Timog Silangang Asya. Sa panahong ito, naabot ng Majapahit ang rurok ng tagumpay sa ilalim ng pamumuno ni Gajah Mada. Subalit, sa pagtatapos ng ika-15 siglo, hinamon ang kapangyarihan ng Majapahit ng paglaganap ng pamimirata sa mga sasakyang pangkalakalan na pupunta sa Singapore, Malacca, Aceh, Madura at Penang. Walang nakaligtas sa mga pirata kundi ang Malacca, isang daungang matatagpuan sa makitid na kipot na naghihiwalay sa Sumatra mula sa Malay Peninsula. Ang huling hamon na nagpabagsak sa Majapahit ay ang paglaganap ng bagong pwersa sa rehiyon, ang Islam. Subalit, hindi mga dayuhan ang nagpatalsik sa Majapahit kundi mga Javanese na tumanggap ng relihiyong Islam. Taong 1528 nang makuha ng mga Muslim na Javanese ang kapital ng Majapahit, kung kaya't napilitan ang pamilya ng hari na umatras sa Bali. Malacca. Ang kahalagahan ng Malacca o Melaka ay makikita sa pagiging sentrong pangkalakalan nito. Sa daungan ng Malacca malapit sa kasalukuyang Singapore, dinadala ang mga rekado o pampalasa gaya ng nutmeg mula sa Banda Island, cloves mula sa Moluccas at paminta mula sa Sumatra at Kanlurang Java. Bukod dito, may mga alkampor o camphor at ginto mula sa Sumatra at sandalwood mula sa Timor.
Karamihan dito ay isinasakay sa mga sasakyang pangkalakalan na dumadaong sa Malacca. Pagkatapos, dinadala ang mga ito sa India at mula roon patungo sa Europa. Mula sa India, dumadaong naman sa Malacca ang mga sasakyang pangkalakalan na naglalaman ng mga bulak mula sa Bengal, bulak at tela mula sa Cambay, opyo mula sa Arabia, lana o wool, sombrero, glass beads o peraso ng kristal na tinutuhog upang maging kwintas at produktong yari sa metal mula sa Mediterranean. Mula naman sa China ay dinadala sa Malacca ang seda, satin at brokado, gayon din ang mga porselana, perlas at pilak. Malinaw ang kahalagahan ng Malacca bilang sentrong pangkalakalan. Sa katunayan, sino mang makakontrol sa Strait of Malacca ay may monopolyo sa daloy ng kalakalan sa pagitan ng Europa, India, Arabia, China at Timog Silangang Asya. Nang makuha ng mga Muslim ang Malacca mula sa Majapahit, ay naitatag na ng mga Muslim ang kapangyarihan sa rehiyon. Mula sa malakas na base sa Malacca, lumaganap ang Islam sa Malay Peninsula hanggang sa timog na bahagi ng Pilipinas. Kaakibat ng paglaganap ng relihiyon ng mga Muslim, ang paglaganap din ng kanilang kultura, gaya ng letrang Arabic o Arabic script, panitikan at arkitektura. Mga sinaunang kabihasnan sa mainland Southeast Asia, pangkontinente, at insular Southeast Asia, pangkapuluan. Laging tatandaan, mag-aral is fun sa Aral Pan.